Ilaw. Yan. Ayusin mo.
Magalit ka, ma.
Ayusin mo.
Wait lang, ma.
Parang ina eh.
Ano yan? O, sige.
Yaman na.
Turuan natin siya magdikit-dikit ng pangalan.
Ano ulit to?
Hmm?
Ano?
Lagi marunong sa ano apelyido.
O, naging ano na yan, ano nangyari dyan?
Hindi ko nga alam eh.
Mas maganda na yung nagawa natin dito ah. Ito, ikaw gumawa nito, di ba? O, mas maganda pa tong ginawa mo dito, oh.
Mas maganda may ito oh.
Oh, yan. Eh, dapat tuloy-tuloy, wag mong hinto-hinto. Isa pa. Punuin mo hanggang sa matuto ka.
Ma.
Tapos ka na? Ano to? Ayusin mo, ibaba mo. Di ba maganda yung ginawa natin kanina? Hindi mo lang mabasa ng teacher mo yan, ha? Oh, ano nangyari sa L mo? Ano nangyari sa L mo?
Gulog. Burahin ko na lang to.
Yan yung ballpen na may pambura. Kaya pa nagkakamali, nabubura niya.
Mama?
Ayusin mo. Oh, tapos na pala. Oh, sige, punuin mo pa. Punuin mo pa. Dali. Oh, ano nangyari dyan? Lalo ka nagkakamali sa ginagawa mo.
Hindi ko kasi alam yung apelyido eh.
Apelyido, di mo alam. Ganyan lang, oh.
Lagi ako nagkakamali sa apelyido.
McDaniel.
Ang dami bu... Ayun dinawa ko.
Hmm?
Ayun dinawa ko.
Hindi.
Ayun dinawa ko. Bilis, mami.
Hindi ka pa marunong sa dikit-dikit. Kailangan,
Elementary ka pa, di ka pa marunong magdikit-dikit ng pangalan. Si Kuya Daniel muna.
pamalaki ka na o grade 5 o grade 4. Matuturuan ka ng teacher.
Hindi ko na lang natulog.
Ha?
Hindi ko na lang natulog.
Hindi mo na kailangan magdikit-dikit?
Di, ano na ako dikit-dikit, bata ako.
Ha?
Mama, mama, bata ako, mama. Ano na ako dikit-dikit.
Kaya mag-aral ka na.
Di ako.
Tapusin mo na yung pinagawa ko sa iyo dyan.
Ah, dikit-dikit na ah.
Oh, tapusin mo muna yan.
Dikit-dikit na.
Tapusin mo na.
Ada, ano? Dikit na ba?
Ano yan, Daniel? Hindi na paubos ng tinta dyan, ah.
Ada, ada.
Ah, iba na lang. Iba na lang sulat.
Oh, mali, Daniel.
Huh?
S yan, di ba? S. Oh, ang S mo dapat ito.
Ah,
Bago mo ilagay doon.
Saan mo na ako? Ha,
Tapos ganyan, tapos ganyan. Oh. Kita mo na. Ikaw, dali.
Mali kasi ako.
Saan ba ako? Ay, kita ako sa'yo.
Maya. L.
Ha, tingin ko sa'yo.
L ulit.
Ganda sulat ko dyan eh.
Ba't ganyan ang L mo? Pinapahirapan mo sarili mo eh.
Mas maganda nga yung dito ko sa taas eh.
<clears throat> Pinapahirapan mo sarili mo.
Ma, alam mo kaya, Ma, palagi ako nagkakamali.
Ganyan, oh, tingin ka, tumingin ka sa akin. Ganyan, oh. David! Ay, nagkamali tuloy ako.
E yan eh, E.
Wait lang nga lang, nagkamali nga, di ba? Ay, nako. Eh, tingin ka muna. Oh, nakita mo na? Ganyan ang L. Parang letter G, letter G yung ginawa mo eh. Okay, number 8 eh. Yan din tuturo sa inyo ng teacher mo eh.
Dito muna yun.
Ano ba ganyan yung ginawa mo dito?
Tapos S.
Lang. Hindi yan.
Maubos din ta sa ginagawa mo, Daniel.
<laughs>
Oh, yan. Oh, tapos I. Ayusin mo na sa sunod yan, ha. Ayusin mo na sa sunod yan.